Mga katribo, dahil uh, one point four uh, million uh, views na tayo sa unang uh, in-upload natin na uh, Teduray uh, wedding, uh, marami pa rin talaga ang nagtatanong ano ba talaga ang uh, proseso ng uh, kasalan ng aming uh, tribo bilang uh, isang uh, Teduray.
Ay kung
At kung uh, tribo nga Teduray daw ang uh, ikakasal ay uh, wala daw uh, libre nga pagkain o yung uh, lahat ng ihahain sa mesa ay uh, binibenta o pinapabili. Mga katribo, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit uh, binebenta o pinapabili ang mga pagkain pag uh, tribo nga Teduray ang ikakasal.
li kapag
Una, ang isang uh, tribo nga Teduray ay may tradisyon na sinusunod.
at
Yan ay kanilang ipinapatupad kapag uh, ikinasal ang uh, lalaking uh, Teduray sa kanyang uh, babaeng uh, minamahal.
sa dahil
Dahil ang uh, tradisyon ay uh, nakaukit na yan sa kanilang uh, mga buhay. Mapablaan ka man, Manobo, T'boli, Muslim, kahit anong uh, tribo mo. At uh, bawat isang tribo ay uh, may sariling uh, tradisyon na sinusunod. Isa na dyan ang aming uh, tribong uh, Teduray na sinusunod ang uh, tradisyon. Sige katribo, continue tayo. Bakit daw uh, pinapabili o pinapabenta ang mga pagkain na inahain sa mesa kapag uh, tribo nga Teduray ang uh, ikinasal? Ang pera o naipon nila galing sa mga binenta nilang mga pagkain ay uh, binibigay sa bagong mag-asawa at yan ang kanilang panimula. At uh, bakit daw uh, walang pagkain kapag uh, Teduray ang uh, ikinasal? Ay uh, depende na po yan sa mag-asawa, mga katribo. Kung si lalaki ay uh, kayang magbili ng uh, baka, kambing, at si babae naman ay uh, bigas lang ang kanyang uh, kayang i-provide, ay uh, ayos na katribo. Basta't uh, may pagkain lang na mahihain sa mesa at uh, makakain ang mga bisita na nagdalo sa inyong uh, kasal. Ikaw katribo, handa ka bang suriin kung bakit uh, ganon ang proseso ng kasalan ng aming tribo nga Teduray?
Pam. Ay, ay. Slide.
Rasa correct.